Dumating na sa G M A Network Center sa Quezon City ang mga host ng It's Showtime sa pangunguna ni Vice Ganda. Ilang fans ang nagbahagi ng video ng pagdating ng It's Showtime. Makikita sa video na nakasakay ang mga host nito sa tila isang float ng noontime show. Nakasuot sila ng pulang outfit. Ayon sa ulat, ngayong hapon, March twenty, nakatakdang magpirmahan ang G M A at A B S C B N tungkol sa pagpapalabas ng It's Showtime sa G M A. Selyado na nga ang pagiging kapuso ng It's Showtime matapos maganap ang contract signing ng mga opisyal ng A B S C B N at G M A nitong hapon, March twenty. Pinasalamatan ni A B S C B N President and C E O Carlo Katigbak ang mga G M A executives sa naging mainit na pagtanggap sa kanila. Nagpasalamat din siya sa madlang people sa patuloy na suporta sa kanilang show. Kasabay nito ay inanunsyo nga niya na simula April six, sabay nang mapapanood ang It's Showtime sa G M A seven at G T V.